Hi guys! Welcome to my vlog, and for today's video, kakain tayo ng mango. Dahil may napanood ako, yan, kumakain sila ng mango. Syempre, ako naman inggitera, hindi tayo magpapalos dyan. Tara! At syempre, nagpakuha na pala ako ng mango. Tatlo sila. And tara, kakain na tayo. Este, ako lang kakain. Let's go! Meron na tayong tatlong mango. Yan.
Sana all.
And syempre, meron na tayong yung di balat-balat. Tsaka meron na tayong ano, toyo. Yan. May sugar. Meron na tayo din ano, na kutsilyo. Tara, let's go! Syempre, babalitin na natin yung ating mango. Dahil kanina pa ako nagka-crave. And syempre, nabalat ko na. Anuin muna natin yung isa. Titikman muna natin. And syempre, iiwain natin sa gitna. Ay, parang matanda na siya. Ayun. Tapos, alisin muna natin yung mga buto nila. Yan. Matanda na siya, guys.
Sana all.
Parang yung mahal ko, matanda na. <laughs> Ay, char. And syempre, titikman muna natin yung isa. Titikman muna natin, titikman. Tignan nyo kung gaano kalutong.
Oh my God! Wow!
Diba ang lutong? Isa pa nga. Tignan nyo, guys. Diba? Isa pa. Ang sarap. Asim. Siyempre, titiltil muna natin sa ating toyo. Toyo. Tingnan natin. Asim. Pero masarap siya. Isa pa. Yung maasim tapos masarap. Ano yun? Kain po, guys.
Guys, ang lutong. Tingnan nyo. Diba?